Maraming kontrabida sa buhay.
Dahil sila'y masisiba sa lahat ng bagay.
May kontrabida sa pagtulog.
Gumising ka na! Abay, tanghali na!
May kontrabida sa eskwela. May kontrabida sa love life.
Maghanap ko muna ng permanenteng trabaho at hindi ko pinalaki yung pamangkin ko para gutumin mo, no?
Pero hindi kami papayag na kontrahin nila ang happiness ninyo. Kaming bahala sa mga kontrabida sa buhay nyo dahil para sa amin, bidang-bida kayo at ang bida always lives happily ever after.
Lakad ko to. Ayoko may madamay.
Para sure na masaya, manood tayo ng mga paborito nating pelikula. Isama niyo ang buong barangay para everybody happy. Takilya Throwback Everyday. Dito lang sa iHeart Movies. Experience all the feels.